Pilot episode, o ang unang araw na napanood ang Padyak Princess ngayong Lunes June ten, wagi agad. Mga legit Dabarkads sa Team Online, at mga KiMi fans, at syempre ang mga supporters ni Dabarkads Miles, ay talaga namang all out agad ang suporta, sa unang araw pa lang ng Padyak Princess. Talaga namang sinuportahan ng mga fans ang pilot episode ng Padyak Princess, lalo na nga ng mga Team Online. Sa katunayan nga, ay hindi pa man nagsisimula ang livestream, ay may mahigit five hundred nang nakaabang na mapanood ang unang episode ng Padyak Princess, na kung saan ay mabilis nga itong dumami pa, at umabot ng mahigit ten thousand ang mga nanonood sa kanilang YouTube livestream, sa T V five YouTube channel. Kung ikukumpara nga sa katapat nito sa timeslot, na pag-uusapan natin maya-maya lang. Matatandaang, naging emosyonal si Padyak Princess sa Eat Bulaga na si Miles, dahil sa ginawa ng Eat Bulaga para sa kanya, noong Sabado June eight. Napasabi pa nga ito, ng parang birthday na naman daw niya, dahil bukod sa mga dance number niya, at mga panaknak niya, ay sila din ang naglaro sa Gimme five, kasama ang iba pang cast ng Padyak Princess. At ginawa pang ang National Padyak Day ng Eat Bulaga ang June eight, para kay Dabarkads Miles, na talaga namang makikita kung gaano kamahal ng Eat Bulaga si Miles, at syempre, super proud din sa nag-iisang knock-knock queen ng Eat Bulaga. Dahil sa lead role nito sa Padyak Princess, na napapanood nga bago mag-Eat Bulaga. Dahil matatandaang, noong birthday ni Miles noong May one, ay ginawa niya din ang ilan sa mga ito, gaya nga ng dance number, at ang pagpapakita ng mainit na pagmamahal at suporta ng Eat Bulaga para sa kanya. Hindi lang yan, dahil kahit ang mga legit Dabarkads netizens, at mga team online, na nakatutok sa YouTube livestream ng Eat Bulaga noong Sabado, June eight, ay talaga namang todo din ang suporta kay Dabarkads Miles, na kung saan excited na ngang mapanood ang Padyak Princess. Na ganun din nga ang mababasa sa mga comments. Kaya naman, ay ngayong Lunes June ten, ay nakita ang suporta ng mga fans kay Dabarkads Miles Ocampo, dahil sa pagtutok ng mga ito sa unang araw ng Padyak Princess. Dagdag pa nga dyan ang mga KiMi fans na nakatutok din sa unang episode ng Padyak Princess, na talaga namang todo din ang suporta dito, at syempre kay Miles.
Na tila iba nga ang Dabarkads nating si Miles Ocampo, dahil hindi mapagkakaila na ang dami talagang nag-abang, at sumuporta dito, na tila all out nga ang suporta ng mga tao kay Miles at sa Padyak Princess. Na mababasa nga sa mga comments. Dahil lahat ng mga fans ay tila support dito, mga legit Dabarkads man, Team KiMi, at ang mga iba pang supporters ni Miles. Gaya din nga ng pagsuporta ng mga Team KiMi, o mga KiMi fans sa Lumuhod Ka Sa Lupa, na pinagbibidahan naman ni Kiko Estrada. Na matatanda ang makakabasa ka ng mga comments, ng mga pagsuporta ng mga KiMi fans kay Kiko Estrada, sa official I G account nito. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, tila nagwagi nga ang Padyak Princess sa unang araw nito, ngayong Lunes June ten. Sa katunayan nga, ay may nag-message sa ating Facebook page, na ganito din ang sinabi. Kaya naman kung ikukumpara nga ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Padyak Princess sa katapat nitong timeslot, as of eleven fifty A M, ngayong June ten, ay makikita ngang mas mataas nga ang Padyak Princess kung ikukumpara dito. Na kung saan, ay makikitang wagi nga ang Padyak Princess sa pilot episode nito, sa online viewership sa kanilang YouTube livestream. Samantala, narito naman ang mga comments ng mga netizens, na sumuporta sa livestream ng Padyak Princess, sa YouTube livestream ng T V five. Narito ang ilan sa kanila.
Na isa nga sa mga patunay, kung gaano kadami ang sumuporta at nanood sa Padyak Princess, sa unang araw pa lang ng pagpapalabas nito, dahil sa dami nga ng mga magagandang mga comments na mababasa mo, sa YouTube livestream nito sa T V five Philippines. Na paniguradong mas dadami pa ang manunood, sa mga susunod pang mga araw. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?